Dito na po sila. Pasok po.
Pwede po ang kape ninyo ay, hindi ko pa nahalos.
Ay, oo.
Tapos ipapadala ko po sa inyo ito.
Ah, hindi ba ito yung kape? Ito daw. <laughs> Akala ko yan ang kakapehin ay.
Ito rin ang kape. Ito ay sariling luto ni Bossing.
Labanog.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Yan, kumusta mga kapitik? Good morning. Dito ako sa tindahan ni Mother. At mamaya ako'y tapos ng maligo. At si Ate Nosa ay biglang tumawag. Dapat ay ang aming ano ay mamaya pang bukas ng madaling araw. Mamaya, oo, 1 a.m. Ay hindi na mapakali. Ngayon na raw. Gawa ng coding po si River. Yung sasakyan nila ay coding. Ay, ito naman sa akin ay tinitipid ko yung, mami, tinitipid ko yung mileage at magte 10 kilometers na ibabalik na ng Ford pagkatapos ng 10 kilometers. Ay 9,000 plus na. Baka pagbalik namin 10,000.
Oo, ay ari naman kahit lumampas.
Ay kami matatagalan pa dito hanggang katapusan. So yon, sa madalit sabi, naligo na ako, mami. Ang dala ko ay si Tirzo. Pa Manila kami ha. Dito lang kayo ni na Andres. Yan.
Dito si nanay, si tatay, ay si tatay at si Mahal.
Gawa ng si Kaidro nga po ay may dengue.
Oy, alin ang dala mo?
Ayan, si Tirzo. Sasakyan ko. Gawa ng si Kaidro nga po ay may dengue. Ay patuloy na bumababa yung kanyang platelet, mami. Nung nakaraan ay 200, tapos ngayon ay naka 140 na, no? So, ayun. Kaya si Ate Nels ay paluwas na. Nung una ay pinaluwas niya si Camelot, saka si Bal. Ay palitan. Ngayon naman si Ate Nels, saka si Bossing. Ayan. Si Oh, si Camelot naman ng ano, ang pabalik na.
Kasama si Bossing ngayon.
Ayan. At maulan pa man din. Ako pa naman ay pabanjing-banjing. At ako'y gumising ay tanghali na.
Ihabili na lang si Teo.
Iya. Oh, kay Adjaw, at yun may inaalagaan. Kilala naman niya si Adjaw.
Oo.
Ay maya-maya na may nandyan na rin si Camelot. Ayun pala, ngayon na ang luwas.
Oy, susunduin ninyo.
Abay, oo, dadapa kami doon. Kasama ko si Eric, maliligo lang.
Ha?
Maligo ka na at kata na.
Oo, yun.
Dapat ngayon ay kami ni Mami ang schedule ay pupunta sa tabing dagat at maghahanap na ng venue ni Bobby, no? Na pwedeng pagpiknikan. Yun po ang aming gagawin, picnic lang. Oy, Bobby. Pagdating na lang ng daddy, ha? Pagdating ng daddy, sasamahan ang Tita Ini. At may dengue siyang ano, Kuya Idro.
So, at saka maulan din naman, mami, no?
Maulan din.
So, bukas, yan, pagbalik namin, gawa ng ako'y balikan din ay mamayang gabi. Pagbalik namin bukas, ay saka natin baybayin yung ano, tabing dagat, yung mga venue doon. At ang aming pong tema ay parang team hitik lang, family and some friends. Tapos ay kain, picnic lang, mami. Ligo, gano'n, no? Kwentuhan, drinks, drinking season, yan, kainan, ganun lang. Ganun lang po. <laughs> Cute-cute naman yan, mami.
Cute naman yan, Daddy. Papa kuya.
Cute-cute naman ang mami namin. <laughs>
Abay, gusto na maglambitin dito ah.
Oh, Bobby, no.
Ito kaya.
How about Kuya Ayi?
Ate, ito kaya nila.
Are you good?
Daddy. Daddy, look.
Kuya Ayi, are you okay? Are you okay?
O, yab mo na ang dalawang boys. Yab mo na. Laban muna ang mga boys. Mamimiss ng daddy. Kami po ay hindi nasasama.
Oh, mami, naglambitin din siya. Ay, dirty.
Kana.
Oh, no.
Lablaban muna si daddy at si Bobby at baka mamiss.
Hinihintay ko lang si Eric at naliligo.
At si Tito Eric ay kasama. Di sila magluluto sila ni Mahal ng ano, sweet and sour.
Sweet and sour.
Ng ano? Anong sweet and sour? Anong isda?
Anong mga po yung ano yun?
Yung isda. Yung may...
Lamarang. Oo nga, anong isda nga?
Oh. Ay, yun. Wala may ibang isda.
Ah, lamarang.
Lamarang na sweet and sour.
Arilan naman.
Ay, si Janet na may hindi makakapagluto.
Oo, dalawang.
Itong dalawa ay kapag lalo't pag ako'y alam na wala't nasa work ay pareho silang.
Ah, clingy. Clingy, ayaw mawawala sa paningin.
Oo. Parehong gusto yung nakayakap sa mami.
Sabi na isda.
Oh, ayan na tatay, mami.
Oh, tatay is there.
Oh, tatay, ay, you want to e-bike, tatay sino? Oh.
Sipag na tatay.
Ay.
Ay, si Becca, mami, tawagan mo.
Ay.
At siya paglutuin mo
Ah, sige.
Ay.
ng ano. Siya paglutuin mo ng sweet and sour.
Ay.
At ibablog ni Mahal, oo.
Tatawagan na natin si Becca.
Mama.
Ibablog yata ni Mahal. Ano, up na kaya, mami?
Yes, papainumin ko pa siya ng gamot.
Bye-bye, Bobby. Bobby, where's mommy? Ah, where is nanay?
Where's nanay?
Bobby!
Tinamad na.
<laughs> Where's nanay?
Kanina madali.
Kanina turo-turo ang nanay, turo-turo ang ate. Ngayon ay tinamad na. Yan po'y kilala na din yan lahat.
Oh, there. Oh, nanay.
That's nanay, yeah.
Where's daddy?
Daddy! No, that's mommy!
Mommy! <laughs> Swerte lang pala.
<laughs> That's mommy!
Where's daddy?
Daddy!
Where's cat?
Daddy!
Cat!
About nanay? Where's nanay? Oh, yuck. Oh, okay, up na kayo, mami.
Hinahanap yung cat.
Up na. Papaliguan mo ba yan? Hindi. May sipon.
Hindi muna.
Okay.
Mga ano lang kami.
Okay.
Punas-punas muna.
Ayan guys, bali hinihintay ko lang po si Eric. Magbibihis lang. At kami pa Manila na. Ihatid namin si Ate Nels. Bali dadaan muna pala kami sa Abiawinat. Susunduin namin gawa ng maulan. Ayan mga kapitik, nandito na kami ngayon kana Ate Nels. Go po si Eric at nanakbo na. Sabi ko ako may payong ay. At si Ate Nels po ay may bisita. Nandito raw sinakain sa ano. Wow, thank you Lord. Napasakto pa. <laughs> So mamimit po natin si Kainsan guys. Yan. Nandito na po sila.
Kunin lang ang mga bag, kaya hindi pa
Pasok po. <laughs>
Pwede po ang kape ninyo ay hindi pa nahayos.
kababa.
Ay, opo. Okay lang po. Sige po.
Tapos ipapadala ko po sa inyo ito ang mga
Siya na.
Ah, hindi ba ito yung kape? Ito daw.
Abay, hindi.
<laughs> Akala ko yan ang kakapihin ay.
<laughs> Pwede naman ito rin ang kape. Ito po ay sariling luto ni Bossing.
<laughs> Labanog.
May purong katas
<laughs>
Alam
ng
Sabi nga po ni Tri, wala na
na.
sasa.
lang tayong bitbit.
Oo, sabi ko.
Oh!
Okay lang.
Sabi ni...
Hindi, kung nagkaalaman, yung alimango, pinagbili ko lang kanina doon sa pinsan ko.
Kami wala rin na ihandaman lang.
Ay, okay lang po.
Sabi ko sayang at may...
Ay sabi ko, kailangan naman ang dali natin ay yung suman ay galing din sa kanila yun.
Kaya nga po sabi ko, nanay, suman kaya.
<laughs> Subang Infanta po. <laughs>
Galing po kasi silang Bordeaux ah.
Oo nga po, napanood nga namin.
Nandito na yun.
Eh sabi ko, alam namang suman ay
Oo.
Sabi ko nasa po ninyo.
nadala natin sa kanila, eh, sa kanila na yung gawa.
Ay, dali nanay. Ay, at sila paalis na rin.
Hindi, okay lang.
Ay, okay lang.
Kailangan naman po.
Sabi ko kahit 10 minuto lang ay dadaan.
Saan ba maganda ang ilaw?
<laughs>
Kami naman po natutuwa kahit lang
Oo po. Bay, pero may saglit, saglit.
biglaan yung ating pagkikita-kita eh.
Sabi nga sa atin eh, parang pinahid po na uling.
Oh.
Ano?
Next time ay kami naman ang gagala na lang sa inyo.
Ay, sige po. Oo, sige po.
Oo, para kahit tayo magbantitido matagalan.
Yan sila yung klase din yung taga-awit niya, kaya lagi may mga buwan yung mga
Oo.
<laughs>
Nanay, yung sa iyo.
Pag-ayan.
Upo ikaw, dali.
Ay, picture ako kayo.
Ay, dali, pipicture po muna daw tayo.
Opo po kayo. Ayan kami po yung
Ligo po muna.
Ayun na may hanggang pamirin ng
nagpicture-picture.
Oy!
daanan eh.
Oo.
Opo.
At kayo po pa ano na uli, paluwas na uli.
Dadaan daw po kami sa ano, sa Agos River.
Pauwi na po.
Pabalik na po.
Papunta kami ng...
Ah, dadaan pa sa Agos River.
Oo. Kaya nga po para makalabo. Ano po?
Oo nga ate.
Paano na rin pala sila, pabalik na.
Ay, sige po, sige.
Ay kayo po papagsanghan ng daan o ano?
Ay, ewan ko nga po. Diretso rin po kami ng...
Saan po bang daan ang papuntang Agos River?
Ay, Marilaque.
Ah, ay Marilac.
Ah, ito po ang daan nun, hindi po sa...
Marilaque. Aho.
Pero pag kayo nasa Marilac, ay babalik din kayo. At ang bagsak na yun ay Tanay na.
Oo.
Tanay ang...
Ah, makaksak na makakarating tayo.
Ay, saan po ang pariyan?
Mapapalayo kayo.
Saan?
Makakarating tayo Rizal.
Ang pariyan, hindi pa sa may hospital ang daan.
Ah, po, ay malayo pa.
Pag nakarating kayo ng Agos River, babalik ulit kayo dito. Ulit ang daan niyo sa may papuntang Pamilya.
Antipolo po ang ano na yung labas. Antipolo na.
Antipolo po.
Abay, makakalayo tayo.
Nasa
Teka lang,
Mapapalayo kayo.
Antipolo na kayo.
tatay.
Oh.
Palay.
Ay, hindi labo ang Agos ngayon.
<laughs> Po.
Hindi naman.
Ay, hindi pula po.
Hindi pa po, hindi pa.
Ay, sige, nanay, punta tayo dun. Lalangoy po kahit medyo malamig.
<laughs> Para lahat ay mapuntahan ninyo talaga.
Oo. Oo nga po.
Sayang naman.
Abay, baka po kami matagal-tagalan na bago makabalik.
Oo nga po.
<laughs>
Oo.
Kaya nga, sobrang busy ng camera.
Kahit maulan na yan eh, langoy.
Kaya ako pinilit niya talaga, ay pupunta talaga ako.
Sabi ko kanina pagising ko ay, Nay, kahit di tayo magsabi at nakakahiyaman ay talagang pag hindi nag-reply si Nini, pupunta.
Malapit na po.
Ay, ikaw lang ang nagpunta ng, ano ng Polillo.
Hahanapin namin sa barangay hall. Opo, ako lang po.
Sila lang po.
Sinundo mo lang.
Oo.
May pasok po ako ay.
May trabaho po.
Kasama po niya yung katrabaho ko, nag-leave. At yung po ang taga doon.
Matagal na kami dito sa Infanta eh. Hindi pa ako nakakarating ng Polillo.
Opo.
Maganda pala doon, yung mga drone shot doon.
No.
Oo, maganda rin po doon.
Maganda yung mga isla doon.
Mm. Dali nanay at tayo.
Yung mga rock formation.
Hindi, okay lang po.
Opo.
Maghintay.
Okay lang.
<laughs>
Yung mga bata ko hindi na nakababa. At salamat po no.
Ay. Yan po yung sariling luto ni Bossing.
Oo.
Lambanog ni
Ang galing.
Walang kuwan.
Bossing.
Hoy!
Halong chemical.
Hindi mag-iyak ito.
Ay, dadalhin natin yan.
May pasalubong pa.
Ay, oo, ang ganda may ano.
Ayan, may pasalubong.
Ay, ito nga yung kanilang alak na ito yung ginagawa ni Bossing.
Sayang at wala kaming kabeshi suka.
Yan yung... Mm. Salamat po!
Oo.
Oh.
Sige, salamat din po. Akin lang sasaradin ko aming
Salamat po sa inyo po, sir.
Ay, salamat po. Oh.
Salamat po si Kainsan yan.
Kuya.
Ito po ba dadalhin na lang?
Salamat ng marami.
Salamat po at na-meet namin kayo in person.
Mm. Oh, okay lang po. Kami po ang humihingi ng pasensya talaga sabi kay Pamaynila sila.
May pasalubong na po kami.
Ay.
Ayan po.
<laughs> Salamat po.
Kukunin ko lang yung sakyan ko sila. Paalis na rin daw. Kaya atras ko dito ng kaunti ah. Yan, thank you Lord. At napasakto pa. Yeah. Thank you Lord po. At nakapagpa-selfie ako kay Kainsan sa mag-asawa. Nandito po kami sa Three Lion. Kami dito ang daan na. Sina Kainsan na may papunta dito ay aming inaantay. Yan, si Ate Nels ay bumabat bibili ng suman doon na. Para sila may pangkape-kape. <laughs> Hindi, sabi mo <laughs> yung bago daw at dadalhin yung ibang bansa. Nandito na po kami sa Pami. At to-toilet daw si Ate Nels. Tapos ay kakain na rin kami ng lunch. At alas 12 mahigit na rin po. Yan. Ba ito na si Bossing at saka si Eric.
Sa dito. Baka yung nagbalot na yung may
Yan po, nandito kami sa kubo. At nandun si Bossing saka si Ate Nels na order. Masarap dito, maginawa. Kain po tayo. Tapos na po kami kumain.
Kain po tayo. Ako na lang nakain.
<laughs> Si Nina lang <laughs> nahuli.
Papaandarin ko na ito ah. Ha? Kain ka pa. Tayo na may maaga pa. Ayan mga kapitik. Thank you Lord at nandito na po kami sa ospital ni Kaedro kung saan siya na-admit. Yan, thank you Lord at may isang slot na parking. Hinihintay lang po namin si Milot na bumaba para kami makaakyat. Ayan po, nandito na kami.
Ah, ay, yung alcohol boss natin.
At mababa na raw ang ano ni Kaedro, 82.
Lot, alcohol ng gansa at lala. Hindi pa kami nakalis. Hindi dali-dali.
Kanyang platelet.
Ayaw, may binili pa ng alcohol.
Patuloy na bumababa. Pero yun naman daw ay pag tumaas ay dire-diretso na.
Uy, dali ninyo yan. Yung picturean.
Ay,
Ayan po.
at yan daw ay
May free sa Jollibee.
Oo, meron doon sa
<laughs>
Oo, ay, oo nga,
scan mo.
Yeah.
talaga.
<laughs> Oh, si Kaedro.
Ay, pa-scan mo ito.
Doon sa atin ay may mga ganayan.
Oo, ganyan.
Uy,
Tawag kong i-scan eh.
Ito yung sa 10,000.
Yan, bye-bye. Kami po ipaalis na.
Madali na.
<laughs> Kasabay na namin si Camelot saka si Bal. Saka may isa pa kaming pinsan ni Eric na sasabayan eh.
Oo, yun ay nag-graduate ng criminology.
Ng pulis. Anak ni Tia Josie.
Police. Oo. Pamangkin ni nanay.
Oh, anak ni Tia Josie.
Oo.
Kapitbahay natin. Ay, isa lang naman at kayo hindi nakasya, oo.
Pamangkin. Isa lang. Isa lang yun.
Tatlo kayo ni Nabal sa likod. Si Milot sa unahan. Tayo dadaan pa sa boarding house ni Camelot. Ah, ni Kaedro. At may dadaanan pa mga gamit. And guys, ngayon naman ay nandito kami sa ano ni Kaedro boarding house. Siya po ay dito nakatira. Umuupa sa kulay green na ito. Ayan, at may mga dadaanan na gamit kami. May iba pang gamit diyan na iuuwi. Gamit ni na Camelot. Ayan po, sila na lang ang pumasok. Si Camelot saka si Bal, saka sumama din si Eric. At gustong tignan yung kwarto. Ako lang ay nagpapahinga. <laughs> At bukas naman ng umaga, baka po kami doon makarating eh. Gawa ng mabagal ako mag-drive ay. Siguro yung mga ano na, 11 na, ganun. Kung makakaalis kami ngayon at hindi traffic, baka 11 to 1 a.m. So bukas naman po ng umaga, sabi ni Mami Janet ay maghanap na kami ng venue dun sa ano ni Bobby. At yun ay talagang dapat ay masikaso na namin dahil sa katapusan na po ang kanyang birthday. Although na simple lang naman yung gagawin namin na celebration. Parang kami-kami lang po, picnic lang. Tapos invite din namin mga ninong-ninang, yan, na available na nandito. Saka, yun, family lang, family and some friends. Yan.
Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. 1 Thessalonians 5:16-18 NIV.